Mag-isip kang mabuti. Pag-aralan mo desisyon mo. Huwag ka pabigla-bigla. Yan. Yan ang mga linya na madidinig mo mula sa iba kapag meron kang malaking desisyong kinakaharap. Maaari din na yan ang mga linyang sinasabi mo pagka iba naman ang magdedesisyon. Bagamat mahalaga ang mga linyang yan at dapat naman talagang mag-isip mabuti ha, bago magdesisyon, eh mahalagang tandaan na hindi lamang isip ang dapat bantayan kapag tayo ay nagpapasya. Ang totoo, kadalasan ay hindi ang isip ang problema, kundi ang puso. At ang puso ay merong napakalaking impluwensya sa bawat pagpapasya. Sang-ayon ka ba? Ang puso ay sumisimbolo hindi lang sa damdamin. Ito ay lumalarawan sa kaibuturan ng kalooban ng isang tao o yung tinatawag na saloobin. Yan ang dahilan kung bakit kahit minsan alam naman ng isipan ang dapat gawin, e ang saloobin ang kadalasang kumukontrol sa kapasyahan. Sa karanasan mo ba o sa naobserbahan mo sa iba, napansin mo na rin ba na may mga nagdedesisyon nga na alam ang tama, eh hindi naman ito ang ginagawa at minsan pa, kung ano ang mali, eh doon pa nagpapatali. May ganun, di ba? O baka naranasan mo na din na minsan nabubulag ang mata at lumalabo ang isip dahil pilit na pinaglalaban ng puso ang gusto kahit na lumilihis na ito sa wasto. Kaya minsan, maintindihan mo din kung bakit sinabi na love is blind. Meron nga naman kasing mga bagay na intentionally ay ino-overlook dahil kapag kagusto ay gusto. Minsan, nakita na ng lahat ang mali at marahil alam na din mismo ng may katawan na mali ang pinipili. Pero nawawala na ng pakialam basta ang mahalaga ay gusto. Delikado to. Ang puso ay isang influencer ng desisyon. Ang emosyong nagmumula dito ay nagbibigay ng kahulugan sa mga nararanasan. May saya na nagbibigay sigla sa buhay at meron ding galit na nagtutulak na gumawa ng mali. Kaya nga sa Bible, pinapaalalahanan tayo na ang puso ay bantayan. Ang sabi ng Bible, ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung gaano ito kasama? Kaya kailangan natin ang manatili sa gabay ng Biblia dahil isa sa biyaya nito ay ang gabay sa bawat desisyon, koreksyon sa bawat maling emosyon, at pagbalanse sa bawat kagustuhan para ang buhay ay mapangalagaan. Magtuon ka sa pusong nagmamahal sa Diyos, ninanais ang kalooban ng Diyos at nagpapasakop sa paghahari ng Diyos. Yan ang mahalagang susi sa isang buhay na makakaranas ng pagpapala at gabay mula sa Diyos. Isa puso mo yan at asa ka pa.